Ganun ba talaga kapag magta-travel, mas pinaghahandaan at mas pinagkakagastusan ang OOTD kesa sa itinerary? Inabutan na kami ng lunch dito sa mall and nag-crave kami sa Japanese food kaya dito kami kumain sa Dotonbori. First time namin kumain dito and nakaka-intimidate sa una kasi baka sobrang mahal. Pero in fairness, pasok naman sa budget and minsan lang naman. Charot. After namin kumain, pumunta naman kami sa Nike and Adidas para magtingin-tingin ng sapatos. Pero wala yung hinahanap namin kaya pumunta na lang kami sa H&M at Uniqlo. Magta-travel na naman kasi kami pero this time mas paghahandaan natin ang OOTD kesa sa itinerary. Charot. After namin mamili ng konti, dumaan muna kami sa Toy Kingdom bago kami umuwi. Nag-promise kasi si Daddy kay Gray Gray na bibilhan siya ng toy as reward niya nung sumali kami sa push bike racing last time. At alam nyo na kapag nangako ka, kailangan mong tuparin. Pero syempre, budgeted pa rin yan, hindi pwede yung sobrang mahal na laruan. Hindi pa nga dyan natatapos ang gastos dahil kinabukasan pumunta naman kami sa Ayala Malls Manila Bay. Lagi talaga nasasakto na inaabot kami ng tanghali kaya mas napapagastos tuloy dahil kumakain kami sa labas. Pero okay lang kasi sabi naman ng mama ko, magtipid ka na sa lahat ng bagay, wag lang sa pagkain. Charot. Pangalawang beses na namin kumain dito pero hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung paano ba i-pronounce ng tama yung pangalan ng restaurant na to. Basta ang importante, masarap yung mga pagkain nila at nabusog naman kami. Sana next time makalipad kami sa ibang bansa para matry yung authentic na Vietnamese at Thai cuisine. Manifest natin yan. Pagkatapos namin kumain, pumunta naman kami dito sa New Balance para magtingin-tingin ulit ng mga sapatos. Buti nga meron silang mga pambata dito kasi ang hirap talagang maghanap ng mga pambata. Gusto kasi namin sana matchy-matchy kami kaya inuuna namin na hanapan muna si Gray Gray ng sapatos niya. Isa nga tong 530 sa mga choices namin dahil maraming nagre-recommend nito. Kahit yung friend ko, sabi niya maganda daw to kasi komportable daw talaga sa paa. Mukha nga siyang malaki sa akin pero siguro naninibago lang ako kasi hindi ako sanay na magsuot ng sapatos. Ayun nga lang, wala daw silang available na size para kay Daddy kaya pumunta kami dito sa Foot Locker. Meron naman silang 530 kaso wala ring size na available. Baka may masasuggest kayo kung saan pa kami makakahanap nito kasi gusto sana talaga namin pare-pareho kami ng sapatos. Kinabukasan, maaga kami lumabas para magpa-laundry kasi natambakan na kami ng labada. Sunod-sunod kasi ang alis namin sa dami ng inaasikaso, tapos dumagdag pa na hindi consistent yung tubig namin, lagi kaming nawawala ng tubig kaya hindi kami makapaglaba. So para mas mabilis, nag-laundry shop na lang kami para pagka-uwi sa bahay magtutupi na lang. And sakto nga pagdating namin, may dumaan na bumibili ng gulong. Ang tagal na kasi nakatambak dito yung mga lumang gulong namin and hindi namin alam kung paano madidispose, kaya ayan, sakto dumaan si kuya kaya nabenta namin yung mga lumang gulong. Dumating na rin pala yung in-order ko na bagong maleta para sa travel namin.
Sobrang nagustuhan kasi talaga namin yung dati naming maleta, so bumili ako sa same brand pero ibang design lang. 28 inch tong binili ko pero meron din silang available na 24 inch, 20 inch at 13 inch. Sobrang smooth lang niyang pagulungin at meron na rin siyang TSA lock. Tapos sure kami na matibay talaga to dahil subok na namin yung brand na to. Marami tong available na colors pero pinili ko creamy white para aesthetic. Charot. Excited na kaming mag-travel. Meron ba kayong hula kung saan kami pupunta?